Inihiwa na po yung aming langka.
Saan may kanya ng kanyan?
Langka from Baler Aurora. Ayan po.
Pasensya na po kayo, nalagyan ng dagta yung inyong palang. Pati tindahan ba?
Ayan po.
Hindi, okay yan.
Paghahatian na po namin to.
Nahinog na sa biyahe. Sobra na.
Yan.
Bango.
Mabango.
Ang bango.
Tayo pa pang matiragay na.
Saan po kayo galing?
Sarap po yan. Galing po kami ng Baler.
Pinagagawa ko eh, ang likot ng mata.
Po, hinati na po namin.
Ilang oras.
Bilis lang eh.
Ating kapatid po yan.
Mabilis.
Pagawa na ako, national ID.
Mabilis sa'yo, at matanda ka, isang bata eh.
Wow, ang bango.
Oo, di ba?
Dapat huwag kang malikot. Kailangan nyo. Bata. Thank you po.
Po, gagawin na pong apat.
Sino?
Bali, walo, no? Pati Pastor Pep.
Joseph?
Pati Pastor Piping, ano.
Sila tuloy. At anak, oh.
Hindi naman sasama si Boknoy eh.
Ayaw niya na makita. Ayaw niya na makita.
Hindi.
Ang talim ng ano.
Bahala na yung maliit.
Kabango. Yeah.
Basta na nahati eh.
Nahati. Basta importante meron ng dala.
Konti lang naman ang
Yung po langka galing from Baler Aurora. Kabango. Maraming salamat po.
Matigas siya dun.
Kabango na po ng langka. Sumasabo pa siya. Panglo na. Sabo na yan, yaman-yaman.
Ay, tanyaman na.
Sarap. Sa amoy pa lang. Oh,
1, 2, 3, 4, 8.
Ipay mo na ang Pastor Pep.
Yan po, Pastor Piping, yung sa'yo. Yun, yung pinakamalaki.
Walo na.
Yan, walo po kami, ating kapatid.
Plastic.
Mga sira.
Tayo, may hati, oh.
May hati yan.